Samahan niyo po kaming puntahan ang isa sa mga pinakamalaking ospital dito sa Tacloban, Leyte, ang AVRMC. Bago po kayo makapunta roon, simula dito sa aming lugar, sa Palo, Leyte, ay magta-travel po kayo ng tatlong sakay. Tatlong sakay dito sa amin, papunta sa isang bus, isang landmark. And then, isang sakay na naman sa Andok's to downtown, and then downtown to hospital na. Ano ho nga ba ang gagawin natin doon sa ospital? Kami po ay babalik doon upang i-follow up o ipa-check up yung aking kapatid tungkol sa kanyang mata kasi medyo lumalabo na naman po ang kanyang kaliwang mata dahil nga po doon sa aksidente na nabato po siya ng bato at inoperahan po siya, linagyan ng lens at linaser po iyon. So, magtatanong kami kung ano yung maganda tungkol doon sa kanyang mga mata. Alas 6 po ng umaga nang umalis kami sa bahay at nung nakarating po kami dito sa AVRMC ay pasadong alas 8 na. At ayun na nga po, ang doktor po ay dumating po ng alas 12 ng tanghali at natawag naman po kami nasa bandang alas 2 na. Ang problema nga ho ay hindi po makita yung record ng bata doon sa ospital, kaya napagpasyahan nung tumingin sa amin na bumalik na lang daw kami ulit sa Wednesday para makita nung doktor na nag-opera sa kanya kasi walang record na makita. Pero based sa kanyang pag-check up ay may mga sugat ang kanyang mga mata at need tanggalin daw yung lens na naandun at palitan. Kung magkakaayon, kung sasang-ayon din yung doktor na nag-opera doon sa kanyang mata, ayun po ang gagawin. Pero kung okay pa naman yung lens ay magsasalamin na lang daw yung bata. So ayun, babalik ulit kami sa Wednesday at update ko po kayo kung ano po ang mangyayari. Thank you!